Dagko na kay ning poste gikan sa hydro sa Lumbayao oh. Pero palpak din ang uban pagkataora aning mga postiha. Kay dapat fifteen meters unta ni gikan sa center sa karsada, nya ang uban fourteen meters ra. Wa kapasar sa taga D P W H oh.
Maong ila na pong giusab oh. Dako na po kay ilang trabaho no. Maong gibutangan na pud nila og poste para makaabot gyud og fifteen meters. Aron wa nay problema inig widening sa D P W H. O paluagan pa nila ang karsada. Pero ngano kang wa mo reklamo ang taga D P W H ani imong agyanan diri oh, nga daplin na magyud kay dalan ang poste, delikado kay tanan sa mga motorista. Ug nia pa gyud laing poste diri oh nga delikado kayo, daghan nang nangadisgrasya ani pero wa man gihapon ayuha.
Na gihapon diri oh, delikado gihapon kay ni oh, daplin na kayo og dalan. Musipyat ka ani, ah, ug naengkwentro nimo, ah, delikado gyud. Oh, naa pa gyud diri. Kini kay gahuot ang sakyanan ini, ang duha ka dump truck maglisod kay magtagbo ani oh. Dagko kayong sakyanan oh. Tan-awa ra gud na oh. Gaatbang ang duha ka poste. Oh, nara oh, gisagbutan pa gyud, di na kay maklaro. Oh, naa pa dayong isa diha oh. Gaatbang sila. Di na mailhan, delikado kayo nya kurbada para ba gyud sa unahan no. Di maklaro og naay engkwentro. Mabulaga ka og kusog kay imong dagan, delikado gyud og dagko kayong sakyanan. Hinaot maaksyonan ni sa taga P B C O ug taga D P W H. Daghang salamat.